Magandang magandang araw po mga minamahal na mga magulang at kapatid sa channel na to. Kung saan po sinasagot po ng Diyos ang mga katanungan sa puso isip natin sa magitan ng salita po niya ang Biblia. So ating po pag-usapan po ngayon ay patungkol po sa torture. Ano pong sinasabi ng Biblia tungkol sa torture? Ang kahulugan po ng salitang torture, pagpapahirap sa tao, sinasaktan para parusahan, o pilitin na gumawa ng isang bagay para masiyahan sa nakikitang hirap na dinaranas ng biktima. Diba? Kaya naman po ang pagkasadista ay hindi po tama o makatarungan. Pero ano pong masasabi po natin sa pagpaparusa o pamimilit, ano po, na ginagawa po ng torture? May panahon po ba na pwedeng i-justify ang pagpapahirap o pananakit sa kapwa para parusahan siya o para kumanta o magtapat? Ano po? So, kinikilala po sa banal na kasulatan ang pag-torture sa mga tao. Sa isa pong talinhaga na banggit po ng Panginoong Jesucristo, ang isang alipin po na ibinigay sa mga jailer para torturin. Mabasa niyo po yan sa Mateo 18:34. Basahin po natin ang nakalagay po sa banal na kasulatan. 18:34. Sa galit ng hari, pinakulong niya ang alipin hanggang sa mabayaran nito ang lahat ng utang niya. Tama ka? Yan. So, dito po sa Tagalog, hindi malinaw, ano po? Pero sa English po, malinaw na malinaw. Buksan niyo na lang po doon, ano po? So, ang pagtukoy na ito po sa torture, pinapahiwatig po na pangkaraniwang gawain na po ito sa kulungan noong araw pa man. Naitala rin po ng Biblia ang mga kwento ng maraming biktima ng torture, kasama na po ating Panginoong Jesucristo. Nandyan din po si Pablo at Silas sa Gawa 16, si Jeremias po na propeta sa Jeremias 20, talata 2, 38, talatang 6, at ibang mga pinabanal ng Diyos na hindi pinangalanan, ano po? Sa Hebreo 11:35. Buksan po natin doon, ano? Hebreo Ito po nakalagay. May mga babae naman na dahil sa pananampalataya nila sa Diyos, ay muling nabuhay ang kanilang mga anak na namatay. Iba namang sumampalataya sa Diyos ay pinahirapan hanggang sa mamatay. Tinanggihan nila ang alok na kalayaan kapalit ng pagtalikod nila sa kanilang pananampalataya dahil nalalaman nila ang darating ang araw na bubuhayin sila ng Diyos para natanggap nila ang mas mabuting. So yun, nakalagay dito, ano po? Pinahirapan dahil sa pananampalataya, ano po? Sa bawat kaso po, kita natin po ang makadiyos ang biktima ng torture at hindi ang nagsasagawa ng pagtutorture sa kapwa. Bilang individual po, hindi dapat tayo maghiganti. Sa Diyos po ang paghihiganti. Ano po? Buksan po natin, nakalagay sa Salmo 94. Makibukas po tayo doon. Talata 1. Panginoon, kayo ang Diyos na naghihiganti, ipakita niyo ang inyong galit. Ayun. Kayo ang Diyos na naghihiganti. Ano po? So, kaya hindi po ini-encourage po sa Biblia ang revenge. Roma 12:19. Ito naman po sinasabi dito sa sitas na to. Ito po, mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Paibayan ninyo yan sa Diyos pagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa. Ayun. So wala rin po tayong karapatan na parusahan ng mga masamang tao o pilitin silang magsalita. Ano po? So tayong pangkaraniwang tao. Pero alam po natin na ginagawa po ito ng mga alagad ng batas, no? So sa makatuwid po, wala po tayong lisensya na magpahirap sa kapwa po natin. Ang pwede pong magparusa ay Diyos lang nang may ganap po na hustisya. Nalalaman po ng mga demonyo o masamang espiritu na darating ang panahon ng kanilang paghihirap. Mabasa niyo po yan sa Mateo 8:29. Ano po? Buksan po natin dito po. Mateo 8, 49, 13. Ito po nakalagay.
Itatapon sila sa naliliyab na apoy at dooy iiyak sila at mangangalit ang kanilang ngipin. Yun. Ano po? So, marami pa po yan. Basahin niyo lang po yung mga talata na nakalagay po sa screen. Ano po? Sa panahon po ng tribulation, bahagi po ng paghihirap ng mga tao, masamang tao, lalo na ang mga salot. Ano po? Nakalagay po yan sa Pahayag 9:5, Pahayag 11:10. Sa lahat po ng mga paghatol po ng Diyos, banal at patas ang Panginoon. Buksan po natin ang Salmo 119. Ang Salmo ay nasa bandang gitna ng Bible. 19, 137. Okay, so sabi dito, matuwid kayo, Panginoon, at matuwid ang iyong mga hatol. Ayan. So, ang Diyos matuwid, ano? So, kung may maparusahan ng Diyos, hindi po merong kagaya sa hustisya po natin, ano, nababayaran. Ano po? So, ang Diyos po makatarungan. So, i-consider po naman natin ang gamit ng torture kaugnay po sa polisiya ng gobyerno. Ano po? Ayan. Sa Roma 18:5, basahin po natin ang nakalagay po rito. Magpasakop kayong lahat sa mga namumuno sa pamahalaan sapagkat ang lahat ng pamahalaan ay nagmumula sa Diyos at siya ang naglagay. Sa mga namumuno nito. Kaya, ang mga lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinalaga ng Diyos at dahil dito parusahan niya sila. Ang mga namumuno ay hindi dapat katakutan ng mga gumagawa ng mabuti. Ang dapat matakot sa kanila ay ang mga gumagawa ng masama. Kaya kung nais mo na wala kang ikatakot sa mga namumuno, gawin mo mabuti at pupurihin ka pa nila. Sapagkat ang mga namumuno sa bayan ay mga lingkod ng Diyos para sa ating kabubuti, pero kung gagawa ka ng masama, kapag kang matakot dahil may kapangyarihan silang parusahan ka. Sila ay lingkod ng Diyos na nagpaparusa sa mga gumagawa ng masama. Kaya magpasakop kayo sa pamahalaan, hindi lang para maiwasan ang parusa, kundi dahil ito ang nararapat gawin. Yun, napakaganda na po. So, yung mga alagad ng batas nasa pamahalaan, may karapatan po magparusa. Ano po? Magpakulong ng tao. Ano po? So, sa ibang parte po ng Biblia, tinatawag ng Diyos sa mga maestrado at mga hukom na mga Diyos dahil sa otoridad po nila, na Magbigay ng hustisya, ano po, na mula po sa Panginoon. Basahin niyo po ang Salmo 82:1-4. Tungkulin po ng pamahalaan na protektahan ang mabubuti at parusahan ng masama. Pinapayagan po silang magpataw ng capital punishment. Yun po. So, basahin po natin ang Genesis 9:6. 9:6. Ang sino mang pumatay sa kanyang kapwa ay papatayin din ng kanyang kapwa, sapagkat ang tao ay ginawa ng Diyos na kawangis niya. Yun. So, okay po sa Biblia ang death penalty. Yun po. Kasi, hustisya po, an eye for an eye, tooth for a tooth. Ano po? So, kung buhay ang kinuha mo, buhay din ang kukunin sa'yo. Pero wala pong sinasabi po ang banal na kasulatan tungkol sa torture. Kaya, kinakailangan po ang panalangin po natin para sa mga namumuno at lahat ng may kapangyarihan, ano po? So, basahin po natin ang nakalagay naman po sa Unang Timoteo 2:2. Ito po nakasulat. Una sa lahat, pinapakiusap kong ipanalangin ninyo ang lahat ng tao. Ipaabot ninyo sa Diyos ang kahilingan niyo para sa kanila ng may pasasalamat. Ayun. So, ipag-pray po natin, ano po, yung ating mga nasa pamahalaan, yung mga alagad ng batas. So, marangal, paparangalan po natin ang Diyos kung tayo mamumuhay po ng nagpapasakop po sa Kanya, no? At may takot po tayo sa Diyos. Kaya tayo po ay hindi po natin dapat katakutan yung mga nasa pamahalaan. So, magkaroon po tayo ng karunungan. Ano po? Yung mga gumagawa po ng polisiya ng bansa. At malaman po nila ang mabuti sa masama. At maggawad ng totoong hustisya. No? So, yun po yung pag-pray po natin. Yun po yung ating mga government officials, yung mga may kapangyarihan na matakot po sila sa Diyos, ano po? Na ang igawad nila ay totoong hustisya. Hindi lang po sila basta nagpapakulong, kundi sinusigurado po nila na hindi yung inosente yung pinapakulong nila. At yung talagang masamang tao, hindi sila nagpapabayad, ano po, sa masamang tao, kundi Hinahayaan nila po na gumulong, ano po, ang wheels of justice. So, kung kayo ngayon lang po ay nakapakinig ng mga itong mga mensahe, ano po, ay salita ng Diyos at gusto niyo pong mamuhay ng may katiwasayan, dahil po ang Diyos po ang pinapa-control po natin, ano po, sa Kanya natin pinapaubaya ang ating buhay, pinagkakatiwala. Inaanyayahan ko po kayo ngayon na dumulog tayo sa Panginoon. Magsisi po tayo sa mga kasalanan natin at tanggapin natin ang kanyang bugtong na anak na si Jesus bilang sarili po nating tagapagligtas at Panginoon. Hindi po tayo maliligtas ng pagiging miyembro natin ng isang sekta. Tayo maliligtas ng sarili nating mabuting gawa. Tayo maliligtas ng mga ritual at seremonya, ano po, na ginagawa po natin. So kahit na mabuo pa natin po lahat ng mga sinatawag na sacraments, ano po, binigyan tayo sa simbahan, nakumpilan tayo, hanggang sa bandang huli, at pinatanggap tayo ng extreme unction. Pero kung hindi po natin pinagsisisihan ang kasalanan natin at pinapaghari ang Panginoong Jesucristo, wala rin pong silbi, ano po? Walang saysay yung mga seremonya at ritual na pinagkakaabalahan po ng maraming tao. Tayo po ay inuuto lang po ni Satanas, ano po? Na akala natin magiging banal tayo kung magsisindi tayo ng kandila, magdadasal tayo ng rosaryo. Wala po yan sa salita ng Diyos, wala sa Biblia po yan. Yan po yung mga tradisyon, ano po, ng mga tao na hindi po makakapagbago ng buhay natin. Ang kailangan natin po, ang Panginoong Jesus. Siya lang po ang may kapangyarihan na baguhin ang makasalanan patungo sa pagiging banal. Tama ba? So kung tayo po, nagsasawa na tayo sa kasalanan natin, gusto na natin magbagong buhay pero hindi naman natin kaya, magpakumbaba po tayo sa Diyos. Aminin natin na makasalanan tayo at ibigay po natin kay Jesucristo ang trono ng ating buhay. Siya na po ang kumontrol at magpatakbo ng buhay po natin. Tayaan natin po na baguhin niya po tayo ayon sa wangis, ano po, ng Diyos. Yung kabanalan po mapasa atin. So, dumulog po tayo sa Diyos ngayon. Manalangin po tayo, Lord God. Salamat po, Panginoon. Narinig po yung salita, Panginoon, na Kailangan po, Panginoon, ako po lumakad, Panginoon, na ayon sa batas po ng lupain, ano po, ng law of the land, Lord God. Magkaroon ako ng takot sa inyo, Panginoon. At hindi po ako maaano, hindi po ako dapat matakot, Panginoon, sa pwedeng gawin sa akin ng tao kung ako po'y nasa inyo. Kaya, Panginoon Diyos, humingi po ako ng kapatawaran at kalinisan sa lahat po ng aking makasalanan. Linisin niyo po ako, Diyos. Patawarin niyo po ako, Panginoon, sa lahat po ng aking mga kasalanan at karumihan ng banal na dugo ng inyong anak na si Jesus. Panginoon Kristo, kayo po ang kumontrol ng aking buhay. Kayo po magpatakbo. Kayo po ang maghari, Panginoon, at kumontrol. Simula po sa araw na ito, Panginoon, ako po'y maglilingkod sa inyo, mabuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. Panginoong Jesus, puspusin niyo po ako ng Espiritu Santo upang maintindihan ko po ang Biblia, ang inyong salita. At maisagawa ko po inyong mga salita, ang inyong kalooban, Panginoon, at maging matagumpay ako na Kristiyano laban sa kasalanan. Maraming salamat, Panginoon, sa kapatawaran, sa kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon, sa buhay na walang hanggan na pinagkakaloob niyo sa akin dahil sumasampalataya po ako kay Jesu Kristo bilang sarili kong tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Thank you, Lord, sa pag-ibig niyo sa akin at sa lahat ng ginawa niyo para sa akin. Ito aking dalangin sa matamis sa pangalan ni Jesus. Amen. So kung nanalangin kayo niyan, magsaya kayo. Congratulations dahil kayo pinapatawad ng Panginoon. So para lumago kayo sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible. Simulan niyo po sa Gospel of John. Kilala niyo po kay Jesu Kristo ang pwede niyang gawin sa buhay po natin. Ano po? Pwede tayong gawin ng Diyos bagong nilalang kay Kristo. At sa mula maghanap tayo ng church na kung saan po ang salita ng Diyos pinapangaral, hindi doktrina ng tao, tradisyon ng simbahan, hindi po pilosopiya ng mundo, kundi ang purong salita ng Diyos, walang dagdag walang bawas. Mula Genesis and Revelation, at ang mga tao po ay malayang magbasa ng Bible sa kanilang mga tahanan, hindi po sila pinagbabawalan ng mga pastor at mga ministro po nila. Sa mga maghanap tayo ng church na kung saan po ang tinataas isang pangalan lang, hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ng Mama Mary, hindi pangalan ng pastor ginagawang appointed son of God, hindi po pangalan ng sekta at relihiyon, kundi tanging si Jesu Kristo lamang, dahil siya po ang nag-iisang daan patungo sa Diyos. At sa mga po maghanap tayo ng church kung saan ang Espiritu Santo kumikilos sa kalagitnaan nila, tumutulong sa pagsamba at binabagong buhay ng bawat mananampalataya. At huwag niyo pong kakalimutan, makipag-usap sa Diyos ng galing sa puso. Hindi niya kailangan magmemorya ng dasal, o kaya magrosaryo, humarap sa rebulto imahen dahil ang Diyos po ay buhay. Nakikinig sa panalangin at sumasagot po.
So, kung kayo pinabless po natin programa ngayon, pagsabi niyo sa mga kapitbahay, kakilala niyo, na may sagot ang Panginoon sa mga tanong natin sa buhay. Di po nila kailangan mangapa sa dilim, mapilitang manood ng Ang Dating Daan, kung saan pinapaikot lang sila ni Eli Soriano at dinadala lang kayo sa bagong relihiyon. Hindi po relihiyon ang kaligtasan po natin, kundi tamang pakipagrelasyon sa Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo. So kung kayo po ay may mga tanong, feedback, suggestion, comment, pwede po kayo mag-email sa akin, mag-tweet o kayo mag-text, o sumulat kayo sa babahan po. At kung kayo naman po ay hinihingi po ng Panginoon na makiisa sa ministry sa pagliligtas po natin ng ating mga kababayan, ano po, para makarinig po sila ng mabuting balita ng kaligtasan at makilala nila ang Panginoong Jesucristo. Welcome po yung tulong na panalangin at tulong na pinansyal. So, hanggang susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo nating mahal na Panginoon.